Ipaglaban mga karapatan!
Magandang araw, Ipil. Live tayo dito sa gitna ng isang uh, medyo mainit na pagdadasal ng mamamayan. Makikita nyo sa likod ko ang naglalagabgab na damdamin ng ating mga kababayan. Sir, good evening po. Ano po ang kinaalboroto niyo at mukhang nagpapaninda kayo sa galit?
Ang ikina-alboroto ko, ma'am, hindi lang ako nag-alboroto. Nag-aapoy ang bulsa ko. Tingnan niyo to. Chichirya. Walang price tag. Paano ko malalaman kung ang presyo ng ginto o presyo ng utang ko sa tindahan? Ilalabag nila ang batas sa price tag. Nasaan ang hustisya?
Ipaglaban mga karapatan! Ipaglaban mga karapatan!
Hindi kami bibigay! Karapatan namin, ibalik na!
Ipaglaban mga karapatan!
Mukhang malalim nga po ang pangangailangan ninyo ang galit. Nakita ko po may hawak kayong kape na parang peke.
Ah, ito. Pinapataas ang sachet nito upang ang, evid- ang aking ebidensya. Sabi ng Revised Penal Code, bawal manggaya ang tatak, itsura at ng produkto. Pero itong kape na to, pare-pareho ng design, paborito kong brand. Pero pagtikim ko, lasang sipon, ang daming peke ngayon. Akala ko magtitipid ako. Yun pala, naloko na.
Ipaglaban mga karapatan! Ipaglaban mga karapatan!
Grabe naman po ang inyong naranasan. So, ang ipinaglalaban niyo po ay ang karapatan ng bawat mamimili na makukuha ng tamang impormasyon sa presyo at makabili ng orihinal na produkto.
Eksakto, ma'am. Hindi porket mukha ka kung um, nagtitipid itatakpan na nila ang presyo. At hindi porket mahilig ako sa kape, ipapainom na nila sa akin yung kape na ginaya lang. Gusto lang namin karapatan namin bilang mamimili. Protektahan. Hindi kami basta-bastang manloloko.
Ipaglaban mga karapatan! Ipaglaban mga karapatan!
Malupit na pahayag mula sa ating mga alborotong mamimili. Kitang-kita natin ang tindi ng kanilang damdamin. Sana'y dinggin ito ng kinauukulan. Balik sa inyo sa studio.
Sana nga! Kung hindi, bati-pati ako gumaya na lang sa presyo ng paninda ko. Baka mamaya ang singil ko sa chichirya, presyo na lang ginto. Hmm.
Ipaglaban mga karapatan! Ipaglaban mga karapatan!
Oh no!
At yun lang po, maraming salamat.